Itong surprise ko sa iyo, matutuwa ka dito.
Siguraduhin mo lang talaga, ako.
Pangarap mo to! Pangarap mo to! O, isipin mo mo pangarap mo. O, maliban sa bahay ah, wala akong ibibiling bahay.
<laughs>
Eh, na, sa iyo ko pinangalan yun.
Oo. Oo.
Dito ko pala.
Baliw. Makao.
Ay, kala ko walang tao dito eh.
Baliw.
Ay, tama-tama, nandito ka ngayon. May ano ako, may surprise ako sa iyo.
Surprise. Saan ka galing?
So, gumakabaga.
Hmm, di ka man lang nag...
May...
Basta-basta ka na lang umaalis. Di ka man lang nagpapaano.
Yan na nga eh. Kaya nga eh. May kinuha kasi ako doon.
Ano? Anong kinuha mo naman?
Surprise ko nga sa iyo eh. Oh.
Anong surprise yan?
Ha?
Baka kalukuhan yan. Ako, wala na akong tiwala sa'yo. Tigil-tigilan mo ko, ah.
Ayan ka na naman eh. May nakita ka bang dala ako na ano, ito naman.
Aba, malay ko kung saan mo itinago kung <laughs> kinakabahan ako sa mga, mga ganyang padali mo.
Hindi. Alam, alam mo, itong surprise ko sa iyo, matutuwa ka dito.
Siguraduhin mo lang talaga, ako.
Pangarap mo to! Pangarap mo to! O, isipin mo mo pangarap mo. O, maliban sa bahay ah, wala akong ibibiling bahay.
<laughs> Yun nga, yun nga sana yung sasabihin ko eh.
Eh, naman ka. Wala akong bibili nun. <laughs> Oh.
Siyempre, pag may bahay, may lupa.
Lupa. Kinamon ka naman.
<laughs> Alam ka naman, bahay lang. Paano yun?
Hmm.
Lupa?
Lupa.
Eh ano? Ay, di, <laughs> surprise. Lupa nga. Ayun lang naman yung ano ko eh. Bahay, lupa. Kotse, ay, charot.
Oh, kotse.
Hindi naman. Hindi, hindi.
Oh.
iPhone. <laughs> Hindi, charot. Puro material.
Ayos ka.
<laughs>
Ayos ka. Ay, kinaman.
Ano?
Pero sigurado ako matutuwa ka talaga sa ibibigay ko sa iyo. Sa iyo ko pinangalan yun eh.
Lupa nga?
Ha? Ay! Bubo.
Lupa nga? <laughs> Hindi nga.
Hindi ko.
Lupa. <laughs> Talaga?
Diyan ka lang, diyan ka lang, kukunin ko. Diyan, diyan ka lang, kukunin ko.
Talaga nga? Ano kukunin mo?
Yung ibibigay ko nga sa iyo, ito naman kulit na kulit.
Ano nga kukunin mo?
Saglit ka nga. Chill ka lang dyan. Ito naman, basta masusurprise ka dito. Talikod ka muna para di mo makita.
<laughs> Dami-dami na lang.
<laughs> Tumalikod ka muna para di mo makita. Ito naman.
Daming alam!
Bilisan mo na.
No!
Wait ka lang. Ito na. Ah, hindi nga nakaharap.
<laughs> Sabi mo kasi, masunurin naman ako eh.
<laughs>
Sa lahat na sinasabi mo, ikaw lang naman ang di sumusunod sa akin.
Oh, harap na.
Ano yan?
Ha?
Ano yan?
Surprise ko sa'yo. Ah, basahin mo, nakapangalan sa'yo yan. <laughs>
Kaya, ginamit ko na naman Shopee ko ha.
O, di ba pangarap mo to? <laughs> Pangarap mo to!
Totoo nga.
Oo, totoo! Lupa!
Totoo.
<laughs> Lupa nga yan.
Umorder ka ng lu-
Oh, murang-mura lang yan.
Parang baliw. Akala ko totoong lupa na...
Eh, totoo lupa to ah. Ah, di ba sabi mo itatanim ko dyan? Oh, eh di binili.
Wala akong sinabi.
<laughs>
Sabi ko yung pagpapatayo ng bahay, hindi yung pagtatanim.
Meron, meron ka dyan ano, itatanim. Bumili nga ng paso eh. <laughs> No, ito, binili na kita ng lupa para mataba. Ito, sorry, sorry, kala mo eh. Saan ako kukutot ng pambili ng lupa? Ito, murang-mura, one fifty lang ito.
Saan ba ako kukuha ng pera? Oh, ako may...
Eh!
Oh, ayaw mo? Binigyan ka na nga ng lupa.
Akala ko naman yung ano talaga.
Wala nga ako bibili nun. Ay, ito na lang muna, oh. Oh, doon sa halaman mo. Okay.
Totoo ba yan?
Oo nga. Lum lum soil yan.
Organ.
Organic yan. <laughs> Pampataba yan. Ito, sorry, sorry. Kala mo, wala tayong pera pambili, uy.
Hmm.
Ano ka, mag-iipon pa tayo. <laughs> Pero totoo lupa yan. Ayun na yan. Bahala ka na dyan. <laughs> Dis- disappointed.
Isa.
Oh, totoo lupa naman yun ah. Huwag ka naman disappoint. Ganun din yung lupa pa rin.
Sa'yo. Ang dami. Lupa nga. Talagang nakapangalan pa sa akin, ha. Walang yayan. Akala ko pa naman, totoong lupang pangpagawa ng bahay. Tignan ko nga. <laughs> Lupa nga. Ay, nako.